Alam mo ba, noong panahon bago nauso ang mga alarm clock, may mga taong tinatawag na knocker-ups na binabayaran para gisingin ang mga manggagawa sa tamang oras. Hindi sila gumagamit ng alarm tones, kundi mahabang stick o blowpipe na ipinupukpok o ibinabato sa bintana ng kanilang mga kliyente hanggang magising ang mga ito. Laganap ang trabahong ito sa mga industrial na lungsod tulad ng Manchester noong ikalabing walo hanggang kalagitnaan ng ikadalawampung siglo. Isa sa mga pinakasikat na knocker-up ay si Mary Smith na kilala sa paggamit ng pea shooter para pukpukin ang bintana ng mga kliyente niya sa East End ng London noong nineteen thirties. Karaniwan, matatandang lalaki o babae ang gumagawa ng trabahong ito. Minsan, pati mga pulis ay tumutulong bilang knocker-up para kumita ng dagdag sa kanilang maagang ronda. Ngunit sa pagdating ng murang alarm clocks, tuluyan nang naglaho ang trabahong ito noong nineteen forties at nineteen fifties, bagaman umabot pa ito sa ilang lugar hanggang nineteen seventies. Ibang klase rin ng diskarte ng mga tao noon, simple pero epektibo. Sa dami ng makabagong teknolohiya ngayon, nakakatuwang balikan kung paano nagsimula ang mga bagay na akala natin ay normal na bahagi ng araw-araw. Kung gusto mo pa ng mga kwentong kakaiba, makabuluhan, at punong-puno ng kaalaman, kasama niyo ako, ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.